Nais namang ilapit ni Miss Amelia Ramirez ng Antipolo City ang di umano'y 7 buwang pagkakatengga ng prangkisa ng kanyang mga sasakyan mula sa katransaksyong binayaran nito para mag-ayos ng mga nasabing papeles. Para sa detalye, nasa kabilang linya po ang nagrereklamong si Miss Amelia Ramirez ng Antipolo City. Ma'am Amelia, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Yes, ma'am.
Po, palakas ang boses, ma'am.
Parang low moral ang boses niyo, Ma'am Amelia.
Opo, Parang malungkot po si ma'am.
Malungkot.
Ma'am Amelia, ano pong maitutulong namin?
Kasi po, mayroong lumapit sa akin po na magpalakad po sana ako ng prangkisa Na
126. Sa Grab.
Sa Grab po.
Yes.
Tapos humingi po sa akin ng perang 120,000 po. Binigay ko po ng cash.
Magkano po?
Okay, ma'am.
Until now po, wala pa pong
100,000.
150,000 po?
120,000.
120,000.
120,000. Okay. Ano po ba yung sasakyan ninyo, ma'am? Kotse, truck, o ano?
Innova po. Pang-Grab po.
Pa, kotse, pang Grab. Teka muna.
Kotse.
Prangkisa ang pinag-uusapan. Ay, dapat sa Grab ho kayo kumuha.
Yes, Ma'am Amelia.
Pinalakad ko po.
O may pangako sa inyo na kaya nilang mag-ayos ng, although may babayaran naman sa ano, sa LTFRB, pero ang ano talaga niyan, ang dito sa mga tawag nito, network transport na ito, ay nanggagaling sa
Oo.
Yung mismong kumpanya.
kumpanya.
Oo, yung kumpanya
Grab.
Yes.
dapat.
Oo, sa Grab. Eh, ngayon ma'am, nakakuha po kayo ng Grab license or permit? Narehistro po kayo sa Grab?
Wala po, until now po. 6 na buwan na po ayun o 7 buwan na po.
Ma'am Amelia,
Oh.
Sabi sa akin, dalawa o tatlo.
sino... Sorry, sorry.
<laughs>
Ma'am Amelia, sino po ba yung inireklamo ninyo at ilang sasakyan po ba ang ipinarehistro nyo para sa prangkisa?
Si Jeffrey Cruz po. Taga
Ah, Jeffrey Cruz.
Jeffrey Cruz ang pangalan.
Marikina po. Oo, taga Marikina, Santo Niño ata yun, yung ano niya.
Ito nasa picture. Ito yan.
Kayo po ba yung yes.
Oo, oh, yan, yan.
Opo.
Nakangiti pa, oh. Hawak na yung 120,000, ano?
Kayo po ba yung nasa picture?
<laughs> Hindi niyo nakikita yan, ma'am.
Opo.
At ito po ba si Cruz, Jeffrey Cruz?
Jeffrey Cruz.
Opo, Jeffrey Cruz po.
Oh, nakangiting.
Ay, yung ubod.
Ngiting aso eh.
Ubod ng ngiti. <laughs> Dahil natanggap na niya yung
Mm-hmm.
Pera na to.
pera cash.
May kasunod pa po yan na 6,000 po. Bale 126 po.
Ma'am, paano mo nakilala itong si Jeffrey Cruz?
126 pa, ano? Yan.
Nung sumakay po ako ng Grab, kasama ko yung isang friend ko, beautician, siya po yung driver, nagulat po kami at kilala, nagulat po ako, kilala niya. Yun nga po. Yun nagsabi nga siya na yung sa Grab nga po, na siya pwede siya maglakad, gano'n. Eh, naniniwala lang po ako kasi kakilala siya nung kasama ko. Pumunta po siya dito
Oh, sino naman yung kasama mo? Sino yung kasama mo?
yung kaibigan ko, Si ano po, si Tess Marites po Antonio.
Marites!
Marites naman.
Kasama ko po
Oh, si Marites talaga.
Marites na naman, no?
Oo.
Dalawang Marites na.
Marites Antonio po.
Oh, sila magkakilala, no? Okay. Ma'am, Ma'am, kanino mo inabot ang pera, ma'am?
Magkakilala po sila.
Kanino mo inabot ang pera?
Sa kanya po mismo. Kay Jeff.
Oo. Saan niyo pong lugar inabot, ma'am, ang pera?
Sa salon po, sa parlor po, dahil doon siya pumunta, doon po kami nagkita.
Saan? Saan, ma'am?
Parlor.
Parlor.
Sa Gumamela po, dito sa Cogeo.
Ayon, sa Cogeo Antipolo.
Cogeo.
Ayun, malinaw po. Gumamela, oh.
Sa parlor po.
So, yun, doon po kayo, doon po ang ano natin, venue po natin, ha? Sa Antipolo, kasi doon po kayo nagbigay po ng pera. Yun pong 100, magkano daw po yun?
26,000.
126,000. Okay, ma'am, nagpadala na po kayo ng sulat o demand letter dito kay Jeffrey Cruz?
Hindi po. Kasi po, tinatawagan ko, ngayon hindi na po ako sinasagot.
Ay, suplado na rin. Oh, naku, ma'am.
Kasi alam mo yung lugar nila.
Payo ko lang, ma'am, ha? Payo ko lang po para umusad po ang kasong swindling or estafa, by padalhan nyo na po ng demand letter etong si Jeffrey Cruz. Okay, ma'am? Ha?
Opo, opo.
Yan.
At Ma'am Amelia, meron pa kayong kasulatan nung ibinigay niyo yung pera na ito? Resibo man lang, ganon.
Wala po. Meron po pero hindi ko na po makita yung pinirmahan niya po. Kasi matagal na nga po. Akala ko hindi naman ako lolokohin, ganon.
Oo.
Natiwala na lang po ako. Kasi kakilala nga po nung kaibigan ko.
Pero natanong niyo naman itong kaibigan niyo na ito kung saan na natin makikita itong binigyan niyo ng pera.
Jeffrey Cruz. Oh.
Si Jeffrey na ito.
Sa ano nga po daw, sa Marikina Santo Niño ba yon? Doon daw po.
Santo Niño.
Eh, pero hindi po ako Oo,
Sa Barangay Santo Niño sa Marikina City. Oo.
Opo, opo.
So, patulong tayo sa ating mga kasama na pulis dyan sa Antipolo dahil sa Antipolo rin din lang naman nangyari yung pagbibigayan nyo. Nandyan yung kasama natin, si Police Major Elmer Rabano, ang PCP2 Commander ng Antipolo City Police Station. Ito yata yung station commander dyan sa Cogeo eh.
Sige, tanong natin. Magandang tanghali, magandang hapon, Major Elmer Rabano.
Yes, sir. Afternoon po, sir.
Parang kilala ko itong si Rabano eh.
Okay.
Hindi mo ba nakikita ito?
Parang Familiar nga, sir.
Parang kilala ko ito eh.
Ano?
Familiar ang mukha.
Major Rabano. <laughs> O, Major Rabano, nadinig mo naman siguro yung complaint ni Miss Amelia Ramirez, ano? Ano yung magagawa o mabilis ang aksyon natin, maitutulong natin dito?
Opo, good afternoon po sa ating mga tiga-subaybay sa ating programang Aksyon Agad. Papadalhan po, sir, ng investigator mobile para po ma-entertain po yung reklamo ng ating si Mama Amelia para sa aksyon agad na magagawa po ng Antipolo City Police Station po.
Ayun.
Ayun, Aksyon Marbilis.
Yan. Yan. At nang mag-guide na rin ng investigator natin ano, kung ano yung mga ebidensya, dokumento na dapat niyang dalhin dyan sa station, ano?
Oo.
O, para pagpunta niya dyan ay talagang kumpleto na tayo ng mga dokumento na dapat isama dyan sa investigation natin.
Yes, sir. Para po ma-aksyonan po kagad yung kanyang reklamo, sir.
Oo. Tama, tama. Oo. May karagdagang tanong lang ako kay Ma'am Amelia. Ma'am Amelia. Ma'am Amelia, hello.
Opo.
Ma'am.
Yes po.
Ma'am, bakit po ano, bakit po mas pinagtiwalaan niyo yung Jeffrey Cruz kaysa kayo po ang maglakad sa Grab, sa company ng Grab?
Po.
Madali lang naman po ang ano eh, ang pag-aayos po sa Grab at sa LTFRB.
Eh, kasi po, may edad na nga po ako, 70 years old na po ako. Wala po akong alam o idea ko po ano.
Ah, tama. Tama nga naman. Ayaw niyo na hong mag ano, pumila ano po, ma'am.
Kailangan ko po yung mag ano, sama na po.
Oo. Oh, sabagay, naintindihan po natin, ha. Naintindihan po natin.
So talagang kailangan na talaga na sunduin ni <laughs> ano ito, ni Elmer.
Tama.
<laughs> Dapat lang talaga, Elmer, sunduin mo na si Ma'am Amelia.
Oo. Si ma'am.
Sunduin.
Oh, at nang matulungan natin siya sa kanyang problema.
Oo. Baka may panawagan si Ma'am Amelia kay Jeffrey Cruz. Ma'am Amelia, nakikinig po yata si Jeffrey ngayon. Ano pong mensahe po ninyo sa kanya?
Mr. Jeffrey Cross, sana naman maalala mo yung binigay ko sa'yo na cash na 120,000 on hand sa'yo. Kung naalala mo, dito sa parlor ni Tess Antonio.
Ni Marites.
Sana naman maano ka, makonsensya ka dahil ang niloko mo isang senior citizen na walang kaalam-alam.
Iyon.
Kundi magbigay lang sa'yo ng pera sa pambobola mo.
Iyon.
Sana maibigay mo sa akin yung para wala na tayong tapos na. Maibigay mo lang yung pera ko, wala na tayong pag-uusapan.
Saka Mama Amelia, nakita ko parang meron kayong picture ano, nitong si Jeffrey Cruz na nag-aabutan kayo ng pera po.
Opo, doon nga po yun sa salon po nangyari.
Yan, sino po yung kumuha niyang picture na yan?
Nangutang lang po ako nun.
Sino po ang kumuha niyan?
Yung kaibigan ko po ata nandun sa salon din, na inabot na, nakatunayan na nagbigay ako sa kanya ng tip.
At least merong ano. Oh.
At least kahit pa paano may ebidensya no, na inabot
May ebidensya, ano.
Yeah.
nitong, kinuha nitong Jeffrey Cruz yung pera.
Hindi maitatanggi ni Jeffrey na nakaharap niya si ma'am at meron silang perang
Nakangiti pa eh.
Oo.
Pinag-uusapan.
nag-abutan ng pera. Ano?
Oo.
Ay.
At dugtungan ko yung sinabi ni Ma'am Amelia, no? Oo, kay Jeffrey, tatanda ka na rin.
<laughs> Sa matatanda, ay nako.
<laughs> Maawa ka naman doon sa matanda nating kababayan. 70 years old na siya, no?
Oo.
Oh. So, Ma'am Amelia, maraming salamat sa iyong pagtitiwala sa ating programa. At huwag po kayong mag-alala, tututukan po natin ang inyong reklamo. At nandyan naman si Police Major Elmer Rabano Ng PCP2 Commander ng Antipolo CPS. So, kasama namin ito. Parang alam ko, nakasama ko ito sa kwan eh. Sa QCPD yata.
Oh, mukhang batang QC ito,
Si Elmer Rabano. Oo. At kay Elmer naman, kung ano ang maging resulta ng investigation natin dyan, ay padalhan mo naman kami kung lalo na kung may mga action videos.
Oo.
At lalo pag maganda yung naging resulta ng resolution ng kaso nito para magbigay naman tayo ng update din sa ating mga kababayan sa mga ginagawa ninyo dyan sa mga stations natin sa Antipolo. Kung paano umaksyon ng mabilis ang Antipolo City Police. Yan.
Marbilis!